Alam nyo ba, tayo po ay pwedeng mismong magpanukala ng pagbabago. Ang tawag po dyan, People's Initiative. Meron pong requirement sa ating saligang batas, 12% po ng lahat ng botante ng buong Pilipinas at 3% kada legislative district kailangan po pumirma sa isang petition. Kung ang CON-ASS at CON-CON pwede pong amendment at revision, for People's Initiative, amendment lang po ang pwede. Isang probisyon, halimbawa, ng saligang batas na walang kinalaman sa ibang probisyon or section ng ating saligang batas. Liwanagin lang po natin, whether CON-ASS ang Kongreso, whether CON-CON, independent body, or whether People's Initiative, ang gagawin lang pong tatlo nito ay magpanukala ng pagbabago. Lahat po ng pagbabago ng ating saligang batas ay kailangan pong maaprubahan or maratify ng mayorya ng lahat po ng botante ng ating Pilipinas, ng ating bansa. Kaya yan po ang ating hamon. Panahon na ba na baguhin ang ating saligang batas? Ako si Attorney Al Agra. Sabay-sabay tayong mag-aral at alamin ang batas para hindi tayo maagrabyado.